Yan, ito na siya mga lods. Yan, ito na siya mga lodi. Yan. Bali, injection na natin ng B-complex mga lods. Nakakatayo na siya. Ito na siya mga lods. Oh. Yan. Sabihin nyo iba. Yan. Medyo magaling na siya mga lods. Trinitment natin siya ng 6 days mga lods. Ngayon lang natin siya na videoan at sunod-sunod yung laban mga lodi. Yan. Sayang din kasi mga lodi. Tirahin natin siya ng 0.4 mga lods para sisiglan na siya ulit mga lodi. Tirahin natin siya sa Pityo IM. Medyo payat pa siya mga lodi. Nakaka-recover pa lang siya mga lods. Ayan, payat na niya. Yan. Para sisigla siya ulit mga lodi. Pero mapayat siya oh, mga lods. Pumayat siya. Tignan natin siya. B-complex mga lods. Yan. So, tumitilaok na siya mga lodi. Yan yung ginamot natin ng botulism. Yung naglugpo mga lods. Siya na yan mga lodi. At sa wakas at gumaling naman siya mga lods. Ganun lang gawin ninyo mga lods at sana masundan nyo yung paggamot natin dito sa alaga nating manok. Yan. Yan po yung naglugpo sa kanan niya mga lods. Ngayon tumitilaok na. Pero pumayat siya mga lodi. Nagre-recover pa lang siya mga lods. Yan, naglalakad na siya. Bali, wala pang 1 week na ginamot natin to mga lods. Pero ngayon lang natin kasi siya nabiguan. Kasi sunod-sunod yung laban natin mga lodi. At marami tayong tinatarian mga lods. Kaya hindi natin siya na... Ayun, mayroon pa siyang konting ano, laway mga lods. Bale, gagamutin pa lang natin siya ng antibiotic.
May laway siya labi mga lods pag tumitilaok pa. Ayan oh. Oh. Pero yung lakad niya mga lods, medyo okay-okay na yung lakad niya. Pero hindi pa siya gaanong kalakas mga lods. Yan. May video tayo dyan mga lodi kung paano nating ginamot to. Kasi wala na, lupaypay na yung ulo at saka yung paa. Talagang di na siya makalakad nun mga lods. Kala ko mamamatay rin siya mga lodi. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo sa maggagamot. Kasi talaga ang pinakamahirap sa pagmamanok mga lods, yung paggagamot. At saka ma-maintenance pa yung paggagamot natin mga lods kaysa yung kinakain ng mga alaga natin mga lodi. Sayang yung isa nating broodstock mga lods. May anak na siya kaso hindi pa siya malaki. Tapos namatay na yung broodstock natin na PSG mga lodi. Sayang. Wala pa namang guard silang available sa pinagkuhanan natin ganon. Yan. Okay, okay na siya mga lodi. Hindi katulad dati na hindi makatuka. <coughs> Yan, nagkakaskas na rin siya mga lods. Kaya nakakatuwa. At hindi sayang yung pagod at ano natin sa kanya, oras. At saka yung gastos sa paggagamot at sinuklian na tayo ng magandang magandang improvement sa kanyang katawan. Yan. Kumikilaok na mga lods. Halos hindi pa makakilaok to. Kasi lupaypay na siya talaga noon mga lodi. At ilalagay ko dyan sa description box kung ano yung itsura na itong manok na to nung ginamot natin. Tignan nyo, mamutla-mutla pa siya mga lodi. Magre-recover pa lang siya. Mahirapan pa tayong patabayin to. Dahil ito na yung inano natin mga lods. Sinusubuan natin ng pellet na hindi makapiking ng kanyang pagkain. Ayun oh, may laway pa siya mga lods. At mamaya-maya konti, singkilan natin siya naman ng antibiotic bago natin siya ikulong na naman doon ulit mga lods. Yan. Sana mapanood nyo yung video na ito na kung paano natin ginamot mga lodi para hindi po tayo basta-basta nagagamot ng manok dahil mayroong po tayong overdose na mga gamot mga lods.
Sana nakatulong yung video natin sa first treatment po yung video nito at saka second treatment lang po yung ginawa natin. Recover niya 6 days mga lodi. Ginamit lang natin siya ng nandun po sa video sa first treatment at saka second treatment mga lods, nandun lang po siya. Tapos tiyaga-tiyaga lang mga lodi. Kung meron pong sentimental value ang inyong mga alaga na panabong mga lods ay yun po gawin natin, tiyaga-tiyaga lang. Talagang pag hindi na kumain yung manok natin mga lods, wala na. Wala tayong magawa kundi subuan natin sila mga lodi. Yan. Disclaimer lang, no animals were harmed in the making of this video. Purposes breeding only. Baka kasi in English natin kahit papano dahil si Whitey mga lods baka ano tayo dito, may strike tayo dito tungkol sa manok mga lods. Ayan, maputla pa siya mga lodi. Maputla siya, ayan oh. Oh, tignan niyo mga lods yung mukha. Ayan oh, maputla pa siya mga lods. Pero okay na yung bote, nakatayo na siya mga lodi. Ayan. Tapos may laway-laway pa siya konti. Yan, pagaling ka ng tuloy-tuluyan na. Tapos ibalik mo yung magandang katawan mo. Ito mga lods, maganda yung katawan na ito nung ano eh, binili natin mga lodi. Ito sana yung pang 3 hits natin nun. Namatay yung isa na nakaaway niya mga lods. Yan. Sana nakatulong tong video na to sa inyo mga lodi at panoorin nyo yung treatment number 1 at saka treatment number 2 mga lods para kahit papano may idea po yung mga kapwa natin baguhan dyan kung paano natin siya ginamot mga lodi. At ilagay natin rin dito yung video kung ano yung itsura niya nung ginamot natin siya mga lods para makita natin. Kaya shinare ko yung video na to ngayon mga lods, successful naman yung paggamot natin sa kanya. Kaya hindi pa natin siya ina-upload nitong nagdaang araw dahil inoobserbahan pa natin itong ginamot natin kasi mahirap naman tayo magturo kung hindi successful yung paggawa natin ng manok. Dahil ayoko naman na Gumagawa lang ng kwento mga lodi dahil baka sundan ng iba nung mananabong dyan. Sasabihin pa tayong sinungaling mga lods kung nagkataon. Dahil bakit daw hindi gumaling kanyang mga alaga na naglugpong manok. Pero ito mga lods, proven na natin at saka tested na natin tong sinasabi ko mga lodi. Kita nyo naman sa unang video. Panoorin nyo lang yun mga lods kung hindi nyo pa napanood kung ano yung ginawa lang natin dito. B-complex treatment ng antibiotic at saka ano lang mga lods ginawa natin, pagsusubo ng pellet sa kanyang bunganga para makakain siya dahil hindi siya nakakakain dati mga lodi. Hanggang dito na lang mga lods, at mahaba na tong video natin. Yan, nandito na si F1 ng Idol B-Boy. Yan, F1 lang to mga lods. White Kelso. Yun naman yung broodcock natin na PSG mga lods. Regular gray. Yun na yung anak niya mga lodi. Yan, yun yung anak niya na. Yan. Tapos pinakawalan na natin. Ito na yung anak ng, ito na yung sinasabi ko. Pinakawalan ko na mga lods. Tignan nyo yung sisiw natin. Apat na lang pala oh. Yung PSG natin na kanawayan mga lods, yun na lang. Bali dalawa na lang natira. Ayan oh. Tapos namatay pa yung tatay. Wala tayong magagawa. Bali dito na lang mga lods. At sana nakatulong itong video sa inyo mga lodi. At magpapakain pa tayo ng mga alaga.